F I cleaning tayo ngayon, pero isasalang natin sa machine. Good morning Kalangis. So, meron tayong ginagawang Honda Beat. So, ang problema nito ay nasira yung kanyang computer box. Saka dahilan dito ay nag-short circuit. Pero linagyan na natin yan ng electrical tape. Naputol yung kulay red dito papuntang susian. Nagaground siya dyan. Ayan o. Tingnan nyo yung bakat ng kuryente. Spark. Hindi magilaw yung ano natin. Cellphone. Wait lang. Ano? Yan. Yan siya nag-i-spark. Kaya nasunog yung E C U nito. Pero bago ng E C U nito, so, at uh, ipapa-maintenance na rin ng may-ari, uh, F I cleaning, so throttle body, ang tinanggal na natin. Tapos yung papalitan na ng belt saka bola, slider piece, fuel filter. Meron na din tayong pinapalitan fuel filter na rider. So, masyadong busy tayo mga idol. Idol Kalangis. Ayan o, nakapadumi ng injector. Tatanggalin natin. <clears throat> F I cleaning tayo ngayon, pero isasalang natin sa machine. Tatanggalin ko lang aray. Baka ma-encounter nyo pala yung ganong uh, problema na putok ang kanyang backup fuse. <coughs> Yung dalawang backup fuse na putok. Kaya ang ginawa ng pinagawa nito dati, tinaasan ng ampere, ginawang thirty. Yun, sunog yung E C U, yung computer box. Kaya huwag nyo tataasan yung ampere kapag uh, naputok yung backup.
Baklasin nyo na yung lahat ng cover, tapos tingnan nyo dito. Ito dito. Minsan uh, dyan siya nagka-problema. Kung hindi dyan, dito sa mga mga singsing na yan. Yan, inisa-isa natin yung mga singsing na yan. Kung saan siya nagkaroon ng grounded. So, dito na tayo sa F I cleaning. Ayan o. Kita nyo naman kung gaano kadumi yung injector niyan. Siyempre, nakakapadumi rin ng motor nito dahil eh, sa bundok ito ginagamit. Minsan lang dito sa... Ngayon lang may problema di, sa, sa atin nagpagawa. Kaya malaki-laking gastos nito. Kasi palit ng computer box ito. So, ayan kadumi yung injector niya mga kalangis. Tatanggalin ko lang yung ano niya. Hindi natin matanggal, lagi isang kamay lang. Wait lang. So, ayan, natanggal na po natin. At natanggal na rin natin yung dalawang o-ring. Ayan. So, ngayon, ibababad po natin to sa ultrasonic dito. Yan, sa machine. Ultrasonic, puro po yan. Hindi tayo nagbababad dito ng throttle body, bawal po yun. Masusunog yung throttle body pag puro na ultrasonic. Hindi katulad nung nakikita nyong nabibili sa online, may halo na kasi yun. Pero ito puro. So pag F I cleaning, isasalang natin yung injector dito para malinis lang yan. Wag na natin titesting dito sa glass yung kanyang buga. Alam naman natin na pag matagal na yung motor, nahina yung buga nito. Kaya papabalikin lang natin yung tunay na lakas na spray nito. Kaya sa pamamagitan nitong pagbabad natin, siyempre isasaksak natin yan dito. So nakakonect na siya. Yan. So ibababad lang natin yan. Yung ulo lang ang hanggang dito lang yung aabutin ng ultrasonic yan. Bawal to ilubog. Ayan. Hanggang dun lang. So ngayon eh ano na natin, on na natin. <clears throat> So wala na tayong gagawin dyan, walang pressure dahil hindi na natin titesting doon sa sa glass niya. So, so dito na tayo sa ultrasonic cleaning kaagad tayo.
Yan, tapos i-play na natin. Siyempre, hintayin lang natin ng ilang minutes. Pag sumirit yan, tatakloban na natin. Matagal po yan, thirty minutes. Para bumalik yung tunay na lakas ng pag-spray niya. So, hintayin lang natin yan matapos. At lilinisin ko itong throttle body saka panggilid. So, yan po ang pag, ano, paglinis ng injector pag sa machine. So, mamaya na lang mga kalangis. So, yun, tapos na yung ating injector. Kukunin na natin. Mainit-init pa. So, ayan oh. Linis yan. Pailawin natin. Ano? Linis yan. So, dadalhin natin dito. Yan. I-sprayhan natin para matanggal yung chemical. Ang linis niya mga kalangis. So, tapos nakikita nyong letrang A. Ano? So, ayan. Dahil to ay malinis na yung ating uh, injector, bubuhin na natin yung throttle body. Unahin muna natin ito. Ayan. Tapos, ayan.
Tapos, dalawang nut. Dito may tutorial naman na tayo dyan, yung mga nakaraang ano. Pasensya na pala sa minsan hindi tayo nakakasagot sa ano, mga comment nyo kasi masyado tayong busy. Anong panghigpit natin? Kukunin ko lang. Panghigpitan na natin. Tapos, siyempre yung injector, kakabit na natin yung o-ring. Ayan. Hindi na po natin yan lalagyan ng ano. Hindi na po natin yan lalagyan ng <coughs> tawag dito, grasa o langis. Papasok na lang natin yan. Papasok naman yan, dahan-dahanin lang. So, ayan, dapat nakatama yan dito. Kabilaan. Para paghigpit nyo, hindi siya mag tabingi. Tapos yung o-ring, tapos kakabit na natin. Ayan. Wala din tayong lalagay dyan. Papasok din yan. Ayan. Pasok na siya. Ayan. Tapos tornilyohan na natin. Ayun o. Nasa sentro naman. Mali. <coughs> Yes. Ayan.
May marking naman yun. Tapat lang natin. Ganyan, mahigpit na yan. Ayan. So, yun. Naikabit na po natin. Kakabit na lang natin sa motor. So, yun mga kalangis, naikabit na po natin yung throttle body. Pero yung panggilid, hindi pa natin naikabit. Ito lang muna inuna natin, tsaka yung filter. So, ngayon, may start na natin at uh, titingnan natin dahil hindi natin alam kung may error ito dahil nung dinala to dito ay walang power nga ito dahil putok nga yung mga fuse nito. Yan. Wala naman siyang check engine. Pero tingnan natin sa diagnostic tools. Maganda na yung sigurado. Ayan. Honda. Tayo. View natin. So, ayan. Ang daming error. Apat. So, i-erase na natin yan. Dahil naayos na natin yung mga sira na yan. Yan. Tapos na. Um, balik tayo sa view. Ay, hindi. View parameter. Sa ano muna tayo? Yan, wala nang error. Erase na natin. Sa parameter na tayo. Throttle position. Tingnan natin kung okay T P S. Ayos. Start natin. Yan. Minor niya. So, malamig pa. Malamig na malamig pa. Painitin muna natin. Matagal bumaba yung minor.
So, medyo mainit na. Adjustin na natin to. Pahigpit. Isang ikot lang muna. Pahigpit. Kakalahati. So, ayan. one eight, one seven. Pag inikot pa natin ng kalahati. Oh. Kalahati.
Ay, naku yun. O, tignan mo dali.
Kalahati. one six five. three four lahat.
Ayaw mo gawin puti ang service.
So, hmm, ha? Yan na yun lahat. Sabi mo, yan na yun lahat, ma'am. Okay na. Wala na. Kasama langis dyan? Gear oil? Hmm.
Ang laki sa report.
So, babalik natin sa, ano, sa dating one seven. Hindi na tugma. Eh, ano lang natin. Yan, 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 yan. Yan, one seven lang. So, ayan lang. Ilagay natin minor. Okay na yan. Naglalaro siya sa ano. Pag binirit, dapat nine nine eight. Yan, okay. nine nine eight. Tingnan natin yan. Ayos. So, okay na. Na-under na. Ayos na yung ano niya. Patayin natin, tapos start natin ulit kung magbabago. Ayan.
Ah. Ayos na, nabalik na sa ano yung minor niya. Pag in-start natin, nabalik na kaagad. So okay. Walang pagbabago. So yun lang ang pag uh, F I cleaning total body. <clears throat> Tapos pag ito nga, pag nalubak, naputok yung back up fuse dito, tingnan nyo sa parting ito. So okay na, ayos na. So hanggang dito na lang. Ingat tayo palagi. Dito lang yan sa Kalangis Motovlog.
Thank you for watching my video.